Naghahanap ako ng labong dito. Ayun, oh, may labong. May labong siya, may labong. Marami na palang labong dito, oh. Tumubo na. Ayan, tumubo na yung mga labong. Nasunog kaya dito. Buti na lang hindi nasunog lahat. Ayan. Nag-ano kasi yung pinsan ko dito, naglinis, tapos nagsiga. Nasiga pati yung kawayan. Ayan, mabuti na lang, nag-survive pa ang kawayan, kaya mayroon pang mga labong na tumubo. Kukunin ko na naman to. Mga bukas kunin ko yan kasi baka makuha pa ng iba. Tirahin ko na yan bukas, baka tirahin pa ng iba. Ayan, oh, muntik na nasunog dito. Ayan, tingnan mo naman tong puno na isa, oh, nasunog kasi nga nagsiga yung pinsan ko dito, ay ang lakas ng hangin. Pati yung kawayan nadamay. Ang dami pa naman sanang labong nito. Ayan, ang dami, oh, ito, oh, ito nasunog ang lapad. Mabuti napansin ng kapatid ko at saka pamangkin ko. Ayan, pinagbuhusan nila ng tubig para lang mamatay yung apoy. O, kung hindi yun naagapan, pati yung bahay ng pinsan ko doon, oh, malapit lang sa pader, nadamay. Ito yung ano, yung nabuwal na ano, puno ng nabuwal na baliti. Ang daming sampalaya. Daming ampalaya dito, oh. Ayan, oh, dami. Yan, masarap yan sa munggo. Kukunin ko yan sunod Friday kasi magmunggo ako. Daming gulay dito pag masipag ka lang manguha. Marami. May nakita nga akong uhong doon kanina eh. Ah, uhong. Yung mushroom. Kaso lang ano na. Ayan. Daming santol dito. Hingi ako ng santol mamaya sa pinsan ko. Bahay ng tiyuhin ko yan, oh. Dami nilang bulaklak dito. Ang ganda ng bulaklak nila. Kaso lang matanda na yung mga bulaklak nila. Ayan, mga halaman ng tiyahin ko. Ayun, yung puno ng kalabasa namin hanggang dito na sa daan, oh. Ayan, daming talbos. Ayan pa yung kawayan namin na diyan ako kumuha ng labong nung nakaraang araw. Diyan, oh. Diyan, dami. Kaso lang marumi. Madamo pala. Ayan.
Ayun, may uhong akong nakita. May mushroom akong nakita dito, tinapon ko. Kasi ano na nga, matanda na. Ayan ang tinapon ko. Tinapon kong mushroom. Sayang sana. Ayun, mayroon pa sana doon. Ayan, patutubo lang naman yun. Ayan, ang dumi-dumi dito. Paano ulan-ulan araw-araw, ulan, araw-araw, ulan. Magwawalis ka. Ay, daan tayo sa mahiwagang gate. Ayan yung kawayan na buwal. May dumadaan. May dumadaan. Ang daming lamok. Kaya ayoko tumagal dun. Uy, ang daming. Ito oh, mayroon na tumubo na mushroom. Sunod araw malaki na yan. Malinis naman yan dyan. Daming lamok. Kuha ako ng niyog. Ayan. Ang ganda ng araw. Pero mamaya, ulan na naman yan. Oh, ang dumi na naman doon sa ang dumi na naman doon sa ano, oh, labas. Naku. Anuhin ko na naman yung damo dyan. Magdamo na naman ako. Sunod araw. Magdamo na naman ako. Ay, yung pamangkin ko, isda. Wala yung magawa kundi yung isda niya. Ayan yung uling ko. Yung uling ko na kinuha kahapon. Mabasa pa, kaya pinaarawan ko muna. Ayun na yung mga aso, mga kukulit. Yung langka. Manungkit pala ako ng langka. Ayun ang tula. Lulutuin ko. Manungkit ako ng langka mamaya. Ang daming bunga. Maraming bunga na sa taas, oh. Ayan, masarap maggata. Gataan ko yung langka. Ayun sa taas, oh. Ang daming bunga. Ayun, ang daming bunga, oh.
Yun oh, marami na. Sarap maggata. Gata ko ng langka. Yan. Gataan ng langka. Manungkit ako ng langka. Daming bunga. Sarap yung gataan. Magata ako ng langka. Kaso lang, wala. Ang hirap magkudkod ng niyog. May taga-kudkod dito, magbayad ka ng 5, ng 5 piso. Yung pamangkin ko, nagkukudkod ng niyog. May kudkuran sila na makina. Magbayad lang ng 5 piso. Ayan ang langka. Ito, manungkit ako ng langka. Bye! Manungkit ako ng langka para may ulam.